Balik pasada na lang po tayo. Ito si Todo Pasa Drive. Ito, sobrang init po dito. Ayan, may payong po yung ano namin, yung ba. Si tatay, may payong, oh. Ayan si tatay. Kumusta na kaya si tatay? Ito yung kape niya, oh. Aliko, sobra pali. Magkape ka mapali po. Ayan, ito yung kape ni tatay. Ayan, oh. Oh. Pepalako mo na yung maputi mong buwak na ka. PEPAKALBO mo niya, tayo. Maputi na katangan buwak eh. Awo.
Wala pa nga na panaya lang pa.
Ay, pamoy. Kaya mo rin maglakad tamo yan sa kita yung pasaganan ng jeep yan.
Eh, boss. Natividad, eh, boss. Sakay na po kayo. Sakay na po kayo. Kape. Alas dose tapat, kape.
Mapali.
Sobrang init na, nagkakape pa si tatay.
twenty pesos po po.
At saka kami nung ng marimla kanyan. Yeah, ice water, kape din eh. Talagang diyang mapali, kape na ka. Kaya karagdagan mayumo kanya na yung mayumo. Ayan, kahit sobrang init si tatay, nagkakape pa rin. Kahit alas dose tapat na, ayan. Gusto niya, ano, kape. Ayaw niya yung ice water na malamig. Mas gusto niya pa yung kape kaysa sa tubig na malamig. Eh, boss, ayan, sakay na po kayo. Lumalampas yung pasero. Sakay na po kayo. Ito, walang pasero. Anong pasero sta? Apat pa lang. Ayan, apat pa lang.
Yan, eh boss, sakay na.
Boss!
Wala talagang sumasakay. Wala tayong pasero. Sakay na po, sakay na. Tulungan ko na si tatay magtawag ng pasero. Mang Kanor! Sakay na po kayo.
Boss!
Ayan, isang pasahero. Ayan, lima na yung pasahero ko.
Boss, eh, boss!
Eh boss, sakay na po.
Boss! Ay, boss! Boss!
Ayan, sakay na, sakay na po. Okay. Singilan na. Singil na, tay. Singil na. Ayan si tatay, naniningil na. Ayan, Mang Kanor. Todo Pasa Drive.